Hello mga boss, ah, ito naman, ah, mag ah, harvest na naman tayo ng saba. Ito, tingnan nyo kung paano natin i-harvest to kasi ang taas, sobrang taas nito. Ah, siguro kasi kuan eh, yung hindi na masyado pumasok yung sikat ng araw dito, kaya ah, tumaso, tumangkad siya ng tumangkad. Ang ta ang sobrang taas nito. Yan, pinukuha natin dyan. At ito na yung gagawin natin, isasaluin natin kung kaya natin yung bigat. Ito, inaabangan ko sa baba. Ayan, unti-unti nang bumababa. Ang layo pa. One, two, three, go! Okay, yan. Okay. Success. Hindi siya na diretso sa lupa. Ito yung saba, ito, saba. Yan, ito yung uh, pwede natin panghanda sa Pasko. Igataan natin to. Ah, yung tawag nun, pakro. Yan, pwede na. Ay, mga nyog, libre naman tayo sa nyog. Yan, pakro ang uh, gagawin natin. Eh, tiniba na natin to para sa Pasko. Ah, medyo matamis-tamis na rin siya.
Video ko
Yan. Ah, pinuputol natin tong kuhanin, wag, yun nga sa mga karamihan nating uh, napanood sa YouTube, wag nating putulin yung sa sagad talaga kasi.